Oh.
Ano regalo ni Kuya Boy, Nay?
Pasyon.
Pasyon. Ano, kwento, ano nang meron bilhin dyan?
Oh.
Ano sabi ni Nanay?
Latin mo le.
Sabi ni nanay, kunin mo yung regalo sa akin ni Boy.
Ah. Oh.
Ano, sabi ko, yung pasyon, oh, di, binigay ko. Yung buklat ko.
May idea ka na iyan talaga.
Hindi.
Hindi, huli ko na nabuklat. Yung, ano, yung pagbigay ko na sa kanya.
Sinabi niya.
Tapos ayun, pasyon.
Pasyon, ah.
Pasyon.
Yan pala yung regalo. Ano naman ang reaction mo, Nay, nung binigay sa'yo ng regalo? Nagulat ka?
Iniingat-ingat.
Nagulat talaga ako kasi, "Nay,
Ah.
Akala ko wala na.
huwag mong kalimutan yun, baka mawala. Importante yun sa'yo."
Tapos, ang ganda ng...
Ang sabi niya sa akin, ano,
Sabi sa akin, nag-isip rin ako,
Ah.
oo.
hindi ko naman tinanong kung ano.
Oo, tapos nilapag ko doon, sabi ni Kuya Boy, huwag mo ilagay dyan, baka makalimutan mo yung pasyon.
Ah.
Buksan mo. Anong pasyon? Binuksan ko. Ay,
Kaya pala ayaw niya, tinatanong ko kay Ate Lelet, ayaw daw ibigay na padala, ayaw ibigay.
Ito una niyang kinuha eh.
Yung pala, yun yung ireregalo.
Ito yung una niyang kinuha ni nanay eh.
Siya pala yung ano, yan pala yung padala na ano.
Sabi ko,
Kasi lagi sinasabi sa akin, lagi ko naman nakakalimutan. Pag umuwi ako doon, hindi ko nadadala yan. Sabi ko, Nay, nakalimutan ko yung ano, yung libro. Tapos pinadala kay Ate Lelet.
nakalimutan din.
Nakalimutan din ni Ate Lelet.
Yung pala, si Kuya Boy lang pala
oh, si Tito Boy talaga.
Si Kuya Boy lang talaga pala magpapadala sa'yo ng ano, ng regalo na yan.
pamul. Regalo.
Si Kuya Boy lang, yung pala. Sabi siguro ni Kuya Boy, siguro tinatago ni Kuya Boy yan.
Tinatago. Nakabalik lagayan eh.
Baka inano niya na, kasi sabi ni Ate Lelet, ayaw ibigay ni Kuya Boy, hindi daw niya alam yun. Yun ang sabi. Hindi daw alam ni Kuya Boy doon kung ano yung pasyon-pasyon na yun. Yung pala may balak si Kuya Boy.
Oo.
<laughs> Para may regalo sa'yo si Kuya Boy.
Pala pang Hindi na nga nawala.
Oo, kasi lang,
Naiyak pa eh. Regalo pa nito, naiyak pa.
naiyak ka pa, Nay?
Hindi, si Tito Boy naiyak!
Ah, si Ito naiyak.
Sabi pa niyo!
Wala.
Birthday, Nay.
<laughs>
Happy birthday, Nay. Nakasombrero.
Ah.
Siyempre, di niyo kita ako.
Ah.
Kita ako. Nandun lang sa happy birthday, Nay.
Ah. <laughs>
Bubuklat. Buklatin mo, Nay. Mamaya na lang. Dalawa sila nag-iyakan. Eh di, binigay naman sa akin ni nanay ito. Eh, nilagay ko naman doon sa may lamesa-lamesa mga regalo doon.
Ah.
Tapos yung pauwi na kayo, kunin mo nga doon yung regalo ni Boy sa akin.
Kinuha mo kung sinong kumuha doon.
Ano ba yun? Sabi ko, yung pasyon doon.
Sabi, "Inay, hawakan mo nga ito." Hinawakan ko naman ako, importante, importante ito eh.
<laughs> Ah, wala ka rin idea na pasyon yun.
Wala, wala sa loob ko.
Tapos yung binuklat mo to na eh, nung huli na eh.
<laughs>
Yung
Oo.
Ah.
sabi mo eh, sabi ko, ito paborito ni nanay na regalo.
Kakanta tayo ng pasyon.
Eh, oh, di, yan ang pinaka-paborito, ano?
Ito yung
Ano ba yan? Sabi ko pang gano'n. Eh, kasi
binuklat ko sa harap niya na, buklatin ko nga kung ano ba ito. Sabi ko, parang pasyon na to. <laughs> Ano yung pasyon ko?
Pasyon. <laughs>